Interesado ba kayong magmotor? Naghahanap na lang ba kayo ng dahilan bago bumili ng motor ninyo? Bibigyan ko kayo ng tatlong rason kung bakit kailangan ninyong bumili ng motor dito sa Pilipinas.
Hello! Magandang hapon sa inyo lahat. Pag-uusapan natin ngayong araw kung bakit sulit kumuha ng motor sa Pilipinas. Relatively bago pa lang ako sa pagmumotor. Siguro 1.5 years pa lang ako nagmomotor mula nung nakuha ko tong X-Max ko. Pero matagal na ako nagmamaneho. High school pa lang nagda-drive-drive na ako. Nung naisipan ko lang magmotor last year kasi nakita ko yung PCX. <laughs> Nakita ko yung PCX sa kalsada, tapos nakita ko parang okay yun ah. Parang pwede sa akin yung motor na yun ah. Nagkataon lang na yung kaibigan ko si Gary, nagbebenta pala ng motor rin, binibenta niya yung X-Max niya. Itong gamit natin ngayon. Tapos binigyan niya ako ng magandang presyo. Binili ko at naging isa yun sa pinakamagandang desisyon ng buhay ko. <laughs> Sa tingin ko naman makakapagbigay ako ng opinion ko kung bakit dapat kang magmotor na. Kung matagal mo nang pinag-iisipan ng pagmumotor, matagal ka na nag-iipon at talagang iniisip mo kung ito na ba talaga, sulit ba to para sa akin? Ito na yung mga rason kung bakit kailangan mong bumili ng motor. Ang number one reason para sa akin, at kung meron kayong kakilalang nagmomotor, malamang ito yung number one reason rin nila kung bakit ini-encourage ka nilang magmotor. Ang number one reason ay ang oras na matitipid mo sa pagmumotor. Kung importante sa'yo yung oras mo, panahon na para magmotor ka. Sa traffic ba naman ngayon, sa dami ng kotse sa kalsada, sa dami ng kung ano-anong vehicle sa kalsada, grabe talaga yung oras na matitipid mo sa pagmumotor. Nung baguhan pa lang ako sa pagmumotor, hindi ako marunong sumingit-singit, hindi ako marunong mag-lane filtering, wala akong alam sa mga yan. Pero may time nun na kinailangan kong pumunta ng Quezon City to Makati. Eh first time kong ilabas yung bike nun, yung motor na to, yung X-Max nun. Wala pa akong alam masyado sa kung paano i-navigate. Medyo mas malaki kasi yung X-Max sa ibang motor, kaya hindi siya ganun kadali i-navigate pag baguhan ka. So, yung diskarte ko nun, habang nagmomotor ako, diskarteng kotse lang. Hindi ako sumisingit, hindi ako nag-overtake masyado. Pag ganyan, kunwari ganitong stop, diba? Dito lang ako sa likod ng kotse. Pero kahit ganun, kahit ganun yung ginagawa ko, ang laking oras nung natipid ko dahil nagmomotor ako. I think from Quezon City to Ayala, wala pang 35 minutes, nandun na ako. Coming from SM North. Tas normal working day to ah. Friday pa to. So, marami talagang kotse sa daan. Pero dahil nagmotor ako, minsan sinusundan ko lang yung ibang motor na nasa harap ko. Tas talagang steady lang yung driving ko. Nung tumagal, tas mas nasanay na ako sa pagmumotor, mas naiintindihan ko na yung galawan ng mga nagmomotor, mas lalo pang dami kong oras na natitipid. May mga times nga ngayon na pag nagkokotse ako, tas nakakita ako ng motor sa kalsada, naiirita talaga ako kasi ang bagal ko eh. <laughs> Nasa-stuck ako sa traffic tapos yung mga motor dire-diretso lang eh. Ang laki talaga, promise. Hindi mo kailangan maging kamote, hindi mo kailangan gumamit ng bike lane, hindi mo kailangan gawin yung mga diskarte ng motor na ayaw mo para maramdaman yung tipid na yun. Ang laking ginhawa talaga mula nung nagmotor ako. Parang lahat na lang ng mga pupuntahan ko ngayon, 30 minutes away na lang. Kasi wala eh. Ang bilis eh. Ang bilis lang talaga eh. Pag merong mga mahihirap puntahan na lugar, tipong Manila ganyan, yung masikip, yung hassle, yung traffic talaga. Pag ganun, motor talaga ang sagot. Kasi pag nagkotse ka dun, wala ka talagang mapapala. Mapupurga ka sa traffic. Meron akong meeting nun sa Shell Magallanes, dun sa may SLEX na. Eh, inabot kami ng 5 o'clock ng hapon. Friday to, payday Friday. So umuwi na ako, di ba? From that place kasi, ang daan ko lang naman EDSA eh. Kahit pag-check ko ng Waze, check ko ng Google Maps, EDSA talaga ako pinapadaan. So daan ako EDSA, ganyan. Ang travel time ko from Shell Magallanes back to Quezon City, 1 hour and 15 minutes. Yung friend ko na nanggaling rin sa same place at uuwi sa mas malapit na lugar, sa may Ortigas lang siya, inabot siya ng halos 3 oras kasi nakakotse siya. Grabe, di ba? Isipin nyo ba kasi special circumstance yun, ganyan. Hindi, hindi talaga, ganun talaga. Yun talaga yung galawan ng <laughs> mga nagmamotor. May isang time rin, galing naman ako ng Eastwood, pupunta ako ng Malabon.
Gabi to, gabi, Christmas rush. So, yung Christmas traffic, full force. Dumating ako sa Malabon after 1 hour. Ang layo na na. Di ko pa alam kung saan ako pupunta, so mabagal pa ako nun. Yung mga kaibigan ko na nanggaling from Eastwood, napupunta lang sila ng SM North. Nandun ako sa Malabon, nagre-relax na ako dun. Parating pa lang sila sa SM North. Ganun yung mga real life situations and examples kung saan mararamdaman mo talaga yung dami ng oras na natitipid mo dahil nagmomotor ka. Grabe talaga. Hindi exaggeration yun. So kung importante sa'yo yung oras mo, eh feeling ko oras na para bumili ka ng motor. Ang pangalawang rason kung bakit sulit magmotor at kung bakit dapat kumuha ka na ng motor mo ngayon ay ang pagiging cost efficient ng mga motor. Siyempre, depende yan sa tao. May mga taong akala nila makakatipid sila sa pagmumotor, pero dahil nga gusto nilang mag-upgrade, ang dami nilang gustong gawin sa motor nilang customization, mas lalo tuloy silang napapagastos. <laughs> Pero depende na yun sa'yo. Ang general use ng pagmumotor pag all stock ka naman, pag hindi ka naman masyadong mahilig mag-customize ng mga gamit-gamit, malaki ang matitipid mo sa gas. So hindi lang sa oras, pero pati sa gas, makakatipid ka. Itong motor ko, 28.5 kilometers to a liter. Ayan, makikita nyo. Medyo bumaba yung consumption niya kasi umiikot tayo ngayon, Holy Week ngayon eh. So tuloy-tuloy tayo sa city. Ang usual na gas consumption ko, nasa 26 kilometers to a liter. So every month, ang pinapakarga ko lang, 500 pesos every karga. Nagpapakarga ako twice every month. So 1,000 a month. Tapos inaabot ako nun ng kulang-kulang 500 kilometers a month. Sabihin natin nagkokotse ka, yung parking rates mo every day, usually yung mga parking lots yan, konti lang naman yung mga may flat rates eh. Lahat yan per hour yung charge, diba? Yung mga motor, usually, pag nakapark ka naman dun sa motorcycle slots nila, flat rate ng bayad mo. Hindi naman nagpe per hour ang mga malls usually na napupuntahan ko. Hindi ko lang alam yung ibang mga parking lots, pero yung mga napupuntahan ko at least, lahat sila pag motorcycles, flat rate, whole day na yun. Kahit doon ka na buong araw, from opening to closing, okay lang. Tapos sabihin naman natin wala kang kotse at nag-grab ka to work.
Grabe yung Grab ngayon. Nagugulat ako minsan pag naririnig ko yung mga presyo ng Grab ng mga kaibigan ko. From Quezon City to Mandaluyong, yung Grab nila umaabot 400, 450, ganyan. Hindi pa yun super rush hour ah. Pag rush hour, umaabot sila 600. Grabe. Insane, diba? Eh kung magmotor ka na lang, ipanghulog mo na lang sa motor mo yung ipambabayad mo sa Grab mo. Eh di masaya ka pa. <laughs> Nakatipid ka pa sa oras nun. Bago tayo pumunta dun sa last reason kung bakit sulit bumili ng motor, kailangan muna natin pag-usapan yung limitations pag nagmomotor ka. Siyempre, ang number one limitation yan, ang kalaban mo talaga yung weather. Either sobrang init na parang ang hassle magmotor, or umuulan naman ng todo na para sa akin mas hassle pa. Pwede talaga siyang maging problema pag hindi mo pa na-experience at hindi mo pa alam yung gagawin mo. Pag kulang ka sa gamit, wala kang kapote, wala kang rain pants, hassle talaga siya. Nangyari na sa akin yun na inulan ako on my way back from work. Pero kung handa ka naman, yung visor mo may anti-fog, meron kang kapote, meron kang rain pants, meron kang rain boots. Masaya pa nga para sa iba na magmotor sa ulan kasi refreshing, malamig. Pero yun lang, na naiintindihan ko na limitasyon yun. At ang masasabi ko lang doon, may sagot naman sa limitasyon na yun. Kailangan lang maging mas adaptable ka. Ang number 2 na limitasyon usually ng pagmumotor, wala kang storage. Itong Xmax, malaki ang compartment nito. Meron tong compartment na kasya yung dalawang full face helmets. So, pag mag-grocery ako, tas konti lang naman yung bibilin ko, ito yung ginagamit ko. Sobrang convenient, pero hindi lahat ng motor merong kasing laking compartment tulad nitong sa Xbox. May mga sagot rin doon. Pwede ka naman kumuha ng top box. Ayan oh, parang yung sa Grab na yan. Pwede kang kumuha ng top box na ganyan. Pwede kang kumuha ng saddlebags kung naka big bike ka tapos ayaw mong masira yung forma mo, di ba? Madalas naman pag big bike, hindi talaga nagta-top box na parang ganyan. Pero Yun, may saddlebags, may sagot. Ang number 3 limitation ng pagmumotor, kung hindi 400cc yung motor mo, hindi ka pwedeng mag-expressway. Matagal na problema yan ng mga <laughs> nagmomotor. Sa Pilipinas, yung may pinakamataas na requirement para makapasok ng expressway yung motor mo. Sa ibang bansa, sa Japan nga, 150cc, tama ba? Sa ibang bansa, nasa 250, 300. Pero sa Pilipinas, 400 talaga. So unless naka big bike ka, hindi ka pwedeng magdala ng Click, ng Aerox. Itong Xmax, hindi ka ito pwedeng dalhin sa expressway. And yun, malaking limitasyon <laughs> yan. Pag ganun, eh mag-bus ka na lang pauwi ng probinsya kung saan ka man pupunta, diba? <laughs> Walang sagot dun, <laughs> kundi yun, either magkotse ka or mag-bus ka. <laughs> Ang huling rason, at para sa akin kasing importante to nung number 1 reason ko na makakatipid ka ng oras, eh masaya lang talaga magmotor. Promise. Walang exaggeration yun, masaya talagang magmotor. Hindi ko rin maintindihan dati kung ba't tuwang-tuwa yung mga taong nagmomotor sila. Alam niyo yung mga taong nagkikita-kita, tapos pupunta somewhere para kumain, tapos wala, magmomotor lang sila. Hindi ko maintindihan yun dati. <laughs> Sa totoo lang, mahirap siyang i-explain sa mga tao. Kahit ako ngayon, nahihirapan akong i-convey sa mga tao kung bakit ang saya-saya magmotor. <laughs> Hindi mo kasi maiintindihan unless ma-experience mo eh. Hindi mo maiintindihan yung saya ng pag lumiliko ka ng ganyan, pag nagsiswitch ka ng lane tapos nagsisway ka ng konti na ganun, merong dalang saya yun eh. Or yung pag maluwag yung kalsada, parang ganito, tapos mag-weave ka through traffic, meron ring dalang saya yun. Lahat ng aspeto na yan ng pagmumotor, bit by bit, dumadagdag siya dun sa experience eh. Tuwang-tuwa ako tuwing nagmomotor ako ngayon. Tuwing lumalabas ako, tapos normal na araw lang ah. Walang special na nangyayari. Pupunta lang ako somewhere for work. Pero yung travel time from the house to wherever I'm going, ang saya nung travel na yun. <laughs> Tapos para sa mga mas sociable na tao dyan, Maghanap kayo ng grupo. Maghanap kayo ng grupo na motorcycle riders na ka-wavelength nyo, mga yung grupong matutuwa kayong kasama, tapos mag-ride kayo together. <laughs> Masaya siya. Yun nga eh, diba? Parang sabi ko kanina, hindi ko naiintindihan yun. Hindi ko naiintindihan kung bakit masaya yun para sa mga tao nung bago ako magmotor. Kasi, kunwari kami, kung panoorin niyo yung mga vlogs namin, makikita nyo, magkikita lang kami, same place. Magkikita kami, same time. Pupuntahan namin, minsan, Kamuning lang. Pero, <laughs> yung ride na yun, meron kaming recent ride na ganun. 20 plus kami, tapos pumunta kami sa Kamuning. Ang saya nung ride na yun. <laughs> Wala kaming malayong pinuntahan, wala kaming special na ginawa. Hindi pa masarap yung pagkain namin nun, hindi pa sulit. Pero ang saya nung araw na yun. Masaya, <laughs> ang hirap i-explain, no? Nangyari na lahat ng malas nung gabi na yun eh. Pero umuwi ako noon habang nag-e-edit ako ng isang vlog ko. Naisip ko, wow, sobrang saya naman ito. Sobrang saya nung araw na to. Yung combination ng tatlong bagay na yun, tatlong factors na yun, yung oras na matitipid mo sa pang-araw-araw mo, yung pera na matitipid mo sa cost ng commute, ng parking, ng gas, tapos yung saya na nadadala niya sa'yo. Eh, hindi ko talaga alam kung ba't hindi ka pa bumibili ng motor mo ngayon. <laughs> Kaya okay na yan, ikasa mo na yan. Bumili ka na ng motor mo. Excited na ako para sa inyo kung iniisip nyong kumuha na ng motor nyo. Naalala ko pa yung mga unang beses kong nagmomotor and kung gaano ako ka-excited, kung gaano ako kasaya nun na nagmomotor ako. Sana maramdaman nyo rin yung nadadala ng nabibigay ng pagmumotor sa inyo. Sana ma-experience nyo rin yung saya tulad ng pagkaka-experience ko. Kung ano man kailangan nyong gawin ngayong araw, basta tandaan nyo, galingan nyo lang parati. <laughs> Hanggang sa muli, paalam!